Amoyo kabsat, maas-asarak kini inang ko. Apay ta kunayo, ha? Aginaw kanuki di iti saban kuna maninain. Kuna na kanya ke barok. Ingka man ijay kabakiran, ijay dagatay, ijay surong ta ingka man agtibba ti saba. Ta aginaw na kuna na kiding ke. Nagminipos idi lasman. Nang kung kunak. Agargaruod nang kunak. Baka makimatak kunak. Hangka makimat barok. Tadakis ka nga tao kuna na kidin ne. Anamo ni inang kon, mana pa nagkungkuna na kanya kon. Nyamo ni inangan niya. Tapos kunak na, inang, ado ti banyas di jay, ado ti baboy, baka kagatinda ko. Nagkakarupa kayo kuna na ki, di ni inang anamot tinan. Irurumanak sa ni inang, ampun naksama ni inangan. Inang, inya lang ka iti dua klase nga saba. Dipig dayta kin banangar. Kita man, ingulngul mo amin ato inang ata talaga. Maasarak kanya inang. Nabambanugak. Kapag kalkalay atak ditang karkarabas na kakasla na labanyas. Ingkam barok ta naginawang ka maiti banyas. Naginawang ka maiti sunggo kung kuna nakitikin niya ni inangan. Anama daytan. Ay, agaroon makimata dito yawan di damo pang pidpidutan da kanya kon. Kababatuan pa dito yan ay apaw. Ampay ti mas dalapos ko nga tao dito ta agpatulong na kumamay. At anay nakarigrigat agbagkat ti saba. Nakadado dito nagigapuak di jay. Kababatuan ko na makiniinangan ay apaw. Ay, makimata ka talaga dito inang ko ha. Arariyain ka. Ngem ore kasta inang. Ay ayating kalata. Napangkalata inyalaan iti dipig ken banangar. Ore no kasta ni inang ko, ore nakangiw-ngiwat. Ake, ay ayating lata ni inang ko. Ay, apo, iyan na naman pala basit. Ay, ne, natangan ate abaga ko na ya. Anamo, dahil kita nga, ay, apo, sabsaban. Uh, permilo unay, aya. Dipatpatag na ni inang kon. Oh, nakapudpudo dito surong na, nagpintas dito, may may sala dito eh. Man, rinanrantak talaga ate banangar ken dipeg. Na talaga ni inangan niya apaw. Kakaasyan na kita sapos no umutang na di tindaan na di na pa kaya tagpautang. Am-amen bayadak. Bayadan am-amen. Oh, inang aya bayadan daytoy. Hanga mabalin nga hamo nga bayadan tane. Awanin, nabambanog ako nga nagkarkarabas di tabanbantayan. <sighs> Ne, iso ate, adyo sab. D J ba nagalala kakabsat eh. Ijay, nagpatpatulog tid na ko na. Anamatay na niya. Kada po aya. Kastoy talaga ti biyag ti marigrigat. Ang kapay makagatang ngamin nga saba. Ang kapay makapangan no awan ti mulam. Oh, nyaman nga banog ko niya pa. Oh. Ituloy ko manin ti magnan. Asideg na dyan ti barangay kon. Na talaga. Dadi dyan barangay kon. Agyaman na kabsat ah. Turi sa kikit na banog kayo.